Problema ng kay sir na wala daw hatak simula nung niresim, sir, no? Mga boss, uh, may customer tayo ngayon. Bernis ngayon mga sir. Ayan, si Bossing. Uh, dumalo sa atin. Uh, bukas kami ngayon mga boss, kahit eh yan, ambon-ambon ng kaunti, hindi mo naman malakas. Problema ng kay sir na wala daw hatak simula nung niresim, sir, no?
Resim na resim.
Anong ginawa pala, Bossing?
Tapos binuksan, hinasa yung valve, tapos singaw daw.
Gan
Pero hindi na, walang pagbabago, ganun pa rin.
Ganun pa rin. Tapos nagtesting ka rin ng carb.
Nag-testing ng carb, wala rin, walang ano, kahit bago tino ang makina.
Tapos kaya sumubok ka, sir, baka magawa ng paraan.
Sumubok, kaya sumubok na, sumubok na ako dito para dito na ma, makapa, baka dito na makapa ang sakit.
Ayan, baka magawa ng paraan. Baka tuminaw, ano? Ayan, ang kay boss. Um, ito mga sir, kasi head lang naman ang ginawa. Chinik namin ang head. Ayan mga bossing. Nasa timing ang exhaust. Ang intake mga boss, wala na. Ayan, nakadapa yung guhit. Ayan mga boss. Oh. Kahit anong karburador, mabago, maluma, uh, big carb o hindi, stock man, hindi talaga mapatino kasi nga wala sa timing. At saka tagas-tagas mga boss. Ayan, uh, ayan nasa timing yan mga sir. Naka letter T yan. Oh. Ayan oh, mga boss, oh, kita nyo letter T, wala sa timing ang cam. Ayan. Uh, buksan na rin namin sir, no? Refresh na rin natin para sigurado.
Buksan na, oh, refresh mo na, para isang gawa na.
Ayan. Ayan mga boss, tapos check natin uli kung okay na ang motor ni sir. Palyado kasi yung kay sir. Uh, magkano ang gas, sir? Kung dati, <laughs> dating takbo, uh, yung dating gas na kinakain.
Ay, dati, yung balikan kong Carmona to Calamba, isang daan. Nung pagbalik, one way na lang isang daan.
One way na lang isang daan. Ayan, yun din ang nireklamo ni sir. At testing natin ulit. Gagawin lang itong kay sir. Bubuksan natin. Ito pa-refresh at gawa ng mga tagas-tagas din. Tapos, update ko kayo mamaya mga boss kung goods na.